Minsan, ang isang kwento ng iba ang magpapabago sa akin magpakailanman. Hello, ako si Luningning, 21 taong gulang. Lumaki ako sa bayan ng Lipa, Batangas, kasama ang aking ina at ang kanyang bagong asawa, si Mang Ernesto, na 46 na taong gulang. Hindi siya ang tunay kong ama, pero simula nang pumasok siya sa buhay namin, pakiramdam ko'y kilala niya ako ng husto. Laging maingat, palaging naroroon, at minsan, masyadong malapit. Akala ko noon, pagmamalasakit lang iyon, o baka ako'y nangangarap lamang. Ngunit nagbago ang lahat ng isang gabi, habang wala ang aking ina na nagpunta sa probinsya ng kanyang kapatid sa Quezon para sa ilang araw. Nang gabing iyon, pagkatapos kong maligo, isinuksok ko ang katawan sa isang mahabang silk na blouse na bahagyang natatakpan ang aking mga hita. Wala akong iniisip kundi ang magpahinga, kaya diretso akong pumasok sa kwarto ko. Akala ko, tulog na si Mang Ernesto, pero nagkamali ako. Dahan-dahang bumukas ang pinto at tumambad sa akin siya sa doorway. Ang kanyang mga mata, tila baga isang mandaragit, ay dumaan sa akin mula ulo hanggang paa, at tumigil sa aking mga mata. "Hindi ka ba natatakot malamig ka?" Ang sabi niya ng may ngiting may bahid ng pang-uyam, pero mababa at may bahid na pag-ungol ang boses niya. Napailing ako, nilamig ang buong katawan ko. "Mainit naman dito," tugon ko na hindi gumalaw. Unti-unti siyang lumapit, at naamoy ko ang bahagyang pabango niya habang mahina niyang inihayag, "Pero magbihis ka pa rin, baka mawala ang focus ko." Napangiti ako, hindi pa rin gumagalaw at tinanong, "Ano nang iniisip mo?" Hindi siya sumagot, ngunit tinanaw niya ako sa paraang hindi pa nararanasan. "Akala ko'y nagdadalaga ka na lang pero mukhang delikado ka pala." Pagkatapos ay umikot siya at iniwan ang pinto na bahagyang bukas, habang ang puso ko ay mabilis na kumakabog. Tumayo ako ng ilang sandali, nakikinig sa katahimikan. Ang dibdib ko ay puno ng kakaibang kiliti, parang may lihim na hangganan na aking nalampasan at ngayon ay hindi na ako makakabalik. Isinara ko ang pinto ng di tuluyang sarado, katulad ng ginawa niya, at humiga sa kama. Ang silk na blouse ay dumikit sa katawan ko, at ang lamig mula sa basa kong buhok ay hinihipan ang aking leeg. Hindi ako makatulog, umiikot sa isip ko ang kanyang mga tingin, mga salita, at ang delikado na iyon. Kinabukasan, kumilos siya na parang walang nangyari, inabot niya sa akin ang tasa ng kape at sabi, "Late ka natulog kagabi." Tumingin ako sa kanya mula sa itaas ng tasa, "Paano mo nalaman?" Nag-angat siya ng balikat at nagsabi, "Pumailanlang ang pinto, o baka sinadya mong iwan itong bukas." Halos malunok ako sa gulat. Lumapit siya, yumuko, at mahina na nagbanta, "Kung gusto mong maglaro, isipin mong kaya kong makipaglaro rin." Noon ko naunawaan, nagsimula na kaming maglaro ng isang delikadong laro na hindi namin matatapos na pareho pa rin ang dating kami.
Nangyari ang lahat na parang isang lihim na sayaw sa pagitan namin ni Mang Ernesto sa buong araw na iyon. Para kaming dalawang mandaragit na umiikot sa bawat isa, naghahanap ng tamang pagkakataon para lumapit. Parang bawat haplos niya sa aking kamay habang dumadaan ay may dalang init na nagpapabilis ng tibok ng puso ko. Pero sa panlabas, pilit akong nagpapanggap na wala akong nararamdaman, na parang normal lang ang lahat. Sa kabila ng lahat, ang loob ko ay naglalagablab. Pagdating ng gabi, sinadya kong magsuot muli ng aking silk na blouse, ang blouse na bahagyang sumasaklaw sa aking mga hita, at lumabas ng kusina para kumuha ng tubig. Nakita ko siyang nakaupo sa mesa, nakatutok sa laptop, ngunit nang itaas niya ang mga mata niya, napansin kong dumaan ang tingin niya sa aking mga binti, tumigil sa bahagi ng aking hita kung saan naghiwa ang tela. "Nasa blouse ka na naman," sabi niya ng kalmado, ngunit ramdam ko ang tensyon sa tinig. Lumapit ako, sumandal sa mesa na para bang aksidente lang. "Komportable ito," sagot ko, nakatingin ng diretso sa kanya. "O nakakaistorbo ba?" tinanong niya. Isinara niya ang laptop at tumingin ng matindi, "Hindi, hindi ito nakakaistorbo. Sa halip, nakakagulo." Mabilis siyang tumayo, di inalis ang tingin habang dumadaan sa akin, bahagyang nahahawakan ang aking balikat. Sa pintuan, nilingon niya ako at bumulong, "Alam mo, sobra kang marunong sa ginagawa mo, Luningning." Naiwan akong nakatayo roon, ang balat ko ay tila may kuryenteng dumadaloy. Para sa unang beses sa buhay ko, gusto ko talagang bumalik siya. Naghintay ako hanggang sa namatay ang ilaw sa kanyang kwarto bago ako dahan-dahang bumalik sa sarili kong silid. Ngunit kahit nakahiga na ako, hindi pa rin nawawala ang init ng kanyang presensya. Ang silk na blouse na nakadikit sa katawan ko ay parang pulang bandila, tanda ng isang lihim na apoy na di ko maintindihan. Sabi nila, minsan ang isang tingin lang ay kayang baguhin ang lahat. Sa akin, isang gabi lang kasama siya ay nagbukas ng pinto sa isang mundo na hindi ko pa nararanasan. Ang takot at pananabik ay hindi ko maisalarawan, parang nalusaw ang lahat ng hangganan, at ngayon, hindi ko na alam kung paano bumalik sa dati. Ngunit alam ko, ang laro na ito ay mas malalim at mas madilim kaysa sa akala ko. At ang bawat kapalaran ay nakatali sa isang tanong, hanggang saan ako handang pumunta? Hindi ko inakala na ang mga araw na sumunod ay magiging ganito, puno ng tensyon at lihim na sigawan ng damdamin. Habang naglalakad kami sa bahay, halos magdikit ang aming mga balat, bawat pagdampi ng kamay niya sa akin ay nagpapabilis ng tibok ng puso ko. Ngunit sa harap ng lahat, nagpipilit akong maging kalmado, normal, at hindi nagpapakita ng anumang kakaiba. Sa loob ng aking dibdib, naglalagablab ang apoy ng pagnanasa at takot. Isang gabi, habang nagluluto ako sa kusina, napansin kong nakatitig siya sa akin mula sa sulok ng silid.
Ang kanyang mga mata ay may kakaibang ningning, puno ng hangarin at katiyakan. Nang lumapit siya, hindi ko napigilang mapatingin sa kanya ng matagal. Tumayo siya sa likod ko, niyakap ang aking baywang, at dahan-dahang hinaplos ang aking mga braso. "Luningning," bumulong siya, "hindi ko na kaya ang finaslang na damdamin na ito." Napabuntong hininga ako, alam kong pareho kaming nalilito at natatakot sa nangyayari. Hindi namin pinigilan ang sarili. Unti-unti, bumukas ang pinto ng isang bagong mundo na puno ng tukso at pag-ibig na hindi ko pa nararanasan. Ang bawat haplos, bawat halik, ay naging isang panata na kami hindi na muling magpapanggap. Sa ilalim ng mga bituin sa aming maliit na bayan, naglaho ang lahat ng hadlang. Siya ang unang lalaki na nagpakita sa akin ng ganitong uri ng pagmamahal, matindi, mapusok, ngunit mailalim at pangunawa. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, alam kong may mga bagay na hindi pa natin nais harapin. May mga lihim na nagkukubli sa dilim, mga pangako na kailangang tupdin, at mga tanong na kailangang sagutin. Sa puso ko, naroon ang takot na baka ang lahat ng ito ay mauwi sa sakit. Ngunit sa tabi niya, para akong handa na harapin ang kahit anong unos. Sa bawat gabi na magkasama kami, unti-unti akong natutong magtiwala, at unti-unti rin siyang naging aking kanlungan. Ngunit paano kung ang lahat ng ito ay isang panaginip lang? At paano kung sa paggising ko, mawawala siya? Ang mga tanong na ito ay paulit-ulit na sumasagi sa aking isipan habang pinipilit kong magpakatatag sa mundong puno ng pag-aalinlangan at pag-ibig. Minsan, hindi mo inaasahan kung paano magbabago ang isang simpleng gabi sa iyong buhay. Sa gabing iyon, habang unti-unting nilalabasan ang mga damdaming matagal nang itinago, nangyari ang isang bagay na hindi ko malilimutan. Pagkatapos ng aming tahimik na hapunan sa maliit na kusina ng bahay namin sa Lipa, napansin kong tumingin siya sa akin ng may kakaibang ningning sa mga mata. Nakasuot siya ng simpleng puting polo at maitim na pantalon, ang buhok niya ay bahagyang magulo, na para bang buong araw siyang abala sa trabaho. Lumapit siya, dahan-dahang yakap ang aking baywang mula sa likod, at ang kanyang hininga ay mainit na humaplos sa leeg ko. Napangiti ako kahit na may halong kaba sa dibdib. "Luningning," bulong niya na may bahagyang pag-aatubili, "hindi ko na kayang itago pa ang nararamdaman ko. Hindi na ito pagmamalasakit lang." Napailing ako, ngunit hindi ko siya itinaboy. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong sabihin, kaya nanatili akong nakatayo roon, nakadikit sa kanyang yakap. Biglang bumalik sa akin ang mga alaala ng gabing iyon nang una niyang ipakita ang kakaibang tingin sa akin sa pinto ng kwarto ko. Ang mga salita niyang "Eh, delikado ka," ay biglang nagkaroon ng ibang kahulugan.
Ngayon, ramdam ko na ang lalim ng mga iyon, hindi siya basta nagbiro, at hindi rin ako basta nakaramdam. Hindi na namin pinigilan ang mga damdamin. Unti-unti, ang aming mga haplos ay naging mas matindi, ang bawat halik ay puno ng pangakong hindi magwawakas. Ang aming mga katawan ay naging daan ng lihim na pag-ibig na sa bawat sandali ay unti-unting lumalalim. Ngunit sa kabila ng init at tamis ng gabing iyon, may isang bagay na bumabalot sa akin ng takot, ang aming lihim na relasyon. Alam kong hindi ito magiging madali, lalo na't siya ay asawa ng aking ina. Ang bawat sandali na kami magkasama ay puno ng panganib, at ang bawat paglapit niya ay paalala ng isang mundong hindi natin dapat pasukin. Habang natutulog siya sa tabi ko, hawak ang aking kamay, hindi ko maiwasang itanong sa sarili, hanggang saan tayo aabot. At handa ba talaga akong isugal ang lahat para sa isang pag-ibig na maaaring sirain ang buhay namin? Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi ko maitatanggi na masarap ang pakiramdam na may isang tao na tunay na nagmamahal sa akin, kahit na ang daan patungo sa kalayaan ay puno ng dilim. Hindi ko malilimutan ang gabing iyon, ang simula ng isang lihim na kwento na hindi ko akalaing mararanasan ko sa buhay. Matapos ang ilang araw ng tahimik na pag-iwas at pag-aalinlangan, unti-unting lumakas ang loob namin ni Mang Ernesto na ipakita ang aming nararamdaman. Ngunit siyempre, hindi naging madali ang lahat. Isang gabi, habang tahimik ang buong bahay sa Lipa, naramdaman kong may kakaibang tensyon sa hangin. Nakasuot ako ng aking paboritong silk na blouse na bahagyang naglalantad sa aking mga balikat at maikling shorts na nagpapahiwatig ng aking pagiging dalaga. Pumasok siya sa kwarto ko ng dahan-dahan, ang mga matang may halong pagnanasa at pangamba. Hindi niya kinakailangang magsalita, ramdam ko ang init ng kanyang presensya. Lumapit siya ng dahan-dahan at sa bawat hakbang, tumitibok ang puso ko ng mas mabilis. Nang marating niya ang tabi ko, niyakap niya ako ng mahigpit. Ramdam ko ang kanyang malamig na hininga sa leeg ko at hindi ko mapigilang manginig. Hindi ko na kayang itago ang nararamdaman ko, Luningning, wika niya, habang ang mga kamay niya ay marahang dumulas sa aking mga balikat. Gusto kong maging tayo, hindi na tayo magtatago. Hindi ko alam kung paano sasagot, kaya niyayakap ko rin siya ng mahigpit. Ang mga alikabok ng gabi ay unti-unting nilamon ng aming mga halik at haplos, tila ba sinasabi namin sa isa't isa na handa na kami. Ang mga salita ay hindi na kailangan, ang bawat galaw ay punong-puno ng pag-ibig at pangako. Ngunit sa kabila ng init ng aming pagsasama, may mga anino ng takot na bumabalot sa aking isipan. Ang aming relasyon ay isang lihim na maaaring makasira, hindi lamang sa amin, kundi pati na rin sa mga taong mahal namin. Alam kong ang bawat sandali ay isang laban sa pagitan ng pagnanasa at takot. Pumasok ang umaga na may dalang liwanag, ngunit ang aming mundo ay nanatiling puno ng misteryo. Sa kabila ng lahat, hindi ko maiwasang magtanong, ano ang magiging kapalaran ng aming lihim na pagmamahalan? At hanggang kailan namin mapapanatili ang lihim na ito bago ito tuluyang mabunyag?
Sa puso ko, alam kong ito ang simula ng isang mahaba at masalimuot na paglalakbay na puno ng pag-ibig, pagsubok at sakripisyo. Hindi ko maipaliwanag ang halo ng takot at kilig na naramdaman ko matapos ang lahat ng nangyari sa amin ni Mang Ernesto. Parang isang panaginip na hindi ko gustong magising, ngunit sa likod ng mga ngiti at mga haplos, naroon ang isang malalim na pag-aalala. Paano kung malaman ito ng nanay ko? Paano kung masira ang buhay namin dahil dito? Palibhasa ay anak pa rin ako ng isang ina na matagal nang nagtiwala sa kanya, at ngayon, ang taong iyon ang naging dahilan ng aking pagkalito. Habang nagpapanggap kaming normal sa araw-araw, ang mga sandali na kami nagkakasalubong sa bahay ay puno ng tensyon at lihim na pagtingin. Madalas niyang hawakan ang braso ko nang di ko namamalayan, o kaya'y magtanong ng mga simpleng bagay na may kakaibang ibig sabihin. Parang laro kami ng apoy na hindi namin alam kung kailan kami masasaktan. Isang umaga, habang inihahanda ko ang kape sa kusina, lumapit siya at iniabot ang tasa sa akin. "Late ka natulog kagabi," sabi niya ng may ngiti. Tumingin ako sa kanya ng diretsyo, at sa mga mata niya ay nakita ko ang isang lihim na damdamin na hindi niya kayang itago. "Alam mo, hindi na tayo pwedeng magpanggap," dagdag niya, na parang isang babala at pangako ng sabay. Naramdaman kong unti-unting lumalalim ang aming koneksyon, pero kasabay nito ang pagdududa at takot. Napagtanto kong ang laro na sinimulan namin ay hindi na basta laro, ito ay isang seryosong laban kung saan nangangailangan ng tapang, tiwala at sakripisyo. Ang bawat salita at kilos niya ay nagdudulot sa akin ng matinding pag-iisip tungkol sa aming hinaharap. Pumapasok ang gabi na puno ng mga tanong. Paano kami makalalabas sa sitwasyong ito? May pag-asa ba kami na magtagumpay ang aming pag-ibig? O ang lahat ay mauwi lamang sa sakit at pagkawasak? Hindi ko maalis sa isip ko ang mga posibilidad na iyon habang nakahiga ako sa kama, pinipilit na makatulog ngunit ang isip ko ay umaandar sa gulo ng damdamin. Sa kabila ng lahat, alam kong hindi ko kayang itakwil ang nararamdaman ko para sa kanya. Siya ang unang tao na nagpaalala sa akin kung ano ang ibig sabihin ng pagmamahal, hindi perpekto, puno ng mga hadlang, ngunit totoo at matindi. At kahit anong mangyari, handa akong harapin ang lahat para sa isang pagkakataon na maging masaya, kahit na ito'y lihim at puno ng panganib. Hindi ko inakala na ang lahat ay magbabago nang biglang sumulpot ang isang lihim na hindi ko inaasahan. Isang gabi, habang tahimik ang bahay namin sa Lipa, narinig ko ang mga yabag sa hagdanan. Ang pinto ng aking kwarto ay bahagyang bumukas, ngunit hindi siya pumasok. Para bang nag-aalangan siya, o may gustong ipahiwatig ngunit natatakot na gawin ito. Nilapitan ko ang pinto at dahan-dahan itong binuksan. Nakita ko siya nakatayo sa hallway, nakatalikod sa akin, nakasuot ng maitim na jogging pants at simpleng t-shirt.
Ang kanyang mga balikat ay bahagyang nakataas, na tila ba naghihintay ng isang sagot na hindi niya malaman kung maririnig niya. Hindi siya lumingon sa akin, ngunit may tinig siyang mahina at seryoso, "Gusto mo ba ng tubig? O balik ka na naman sa iyong silk na blouse para kumuha ng iba?" Ako'y naglakad palapit ng bahagya, ang puso ko'y kumakabog ng mabilis. "Paano kung," ang tanong ko, na may halong takot pero puno ng pag-asa. Niyuko niya ang ulo niya ng mabagal at ang kanyang mga mata ay nagdilim. "Kung ganoon, pasok ka na." Hindi nakasara ang pinto. Pumasok ako sa kwarto niya at marahan ko itong isinara. Nakatalikod siya sa akin, nakaupo sa tabi ng mesa, ngunit nang lumingon siya, ang mga mata niya ay puno ng lalim at damdamin. Mahinang bumulong siya, "Hindi ko na kayang magpanggap na hindi ko nakikita at hindi ko gustong maramdaman ang lahat ng ito." Nilapitan ko siya at bumulong, "Hindi mo na kailangang magpanggap." Sa isang kisap mata, naramdaman ko ang kanyang mga kamay sa aking mga balakang. Ang kanyang hininga ay humaba at ang silk na blouse ko ay marahang bumagsak mula sa aking mga balikat. Ang lahat ng mga hangganan na aking binuo ay napunit sa isang haplos. Ang gabi naging saksi sa aming lihim na pag-ibig, isang sandali na puno ng init, pagnanasa, at pangakong hindi na maulit ang pagtalikod. Ngunit sa kabila ng matinding damdamin, alam kong ang lahat ay isang laro ng apoy. Isang laro na kung saan ang bawat kilos ay maaaring magdala ng kasiyahan o kapahamakan. At sa puso ko, may tanong na patuloy na bumabalot, hanggang kailan ba kami magtatago sa dilim bago tuluyang magbukas ang pinto ng katotohanan? Hindi ko inaasahan na ang gabing iyon ay magbubukas ng pintuan sa isang bagong mundo, isang mundo na puno ng lihim, pagnanasa, at walang katapusang halina. Nang maramdaman ko ang mga kamay niya sa aking mga balakang, ang bawat himaymay ng aking katawan ay tila nagising mula sa mahimbing na tulog. Ang silk na blouse ko, na dati simpleng damit lang sa akin, ngayon ay naging simbolo ng aming lihim na pagkakaintindihan at tukso. Dahan-dahan niyang hinila ang blouse mula sa aking mga balikat, at habang bumabagsak ito, ramdam ko ang init ng kanyang mga palad na dumadampi sa aking balat. Ang kanyang mga mata ay hindi na nagtago ng anumang pag-aalinlangan, puno ito ng pagnanasa at pagmamahal na matagal ko nang hinahanap. Hindi kami nagmadaling kumilos, ang bawat haplos, bawat halik ay parang isang maingat na pag-awit ng isang awit na tanging kami lang ang nakakaintindi. Ang gabing iyon ay hindi isang biglaang pagsabog ng damdamin, kundi isang mabagal at malambing na paglalakbay sa pagitan ng dalawang pusong naghahanap ng pagkakaintindihan. Ang kanyang mga kamay ay naging gabay ko sa bawat sandali, at ang aming mga hininga ay nagsanib sa isang ritmo na para bang sinasabi namin sa mundo na kami narito, buo at totoo. Ngunit sa kabila ng init ng aming pagsasama, hindi nawala sa akin ang malalim na takot at pangamba. Ang pagkakaalam na ang aming lihim ay maaaring magdulot ng sakit at pagkawasak sa mga taong pinakamahal namin ay nagpapabigat sa bawat sandali.
Ngunit sa kabila ng lahat, pinili naming magpatuloy, dahil sa puso ko, alam kong ito ang tanging pagkakataon para maramdaman ang tunay na pagmamahal at kalayaan. Pagkatapos ng gabing iyon, ang aming relasyon ay nagkaroon ng bagong dimensyon, isang pagsasama na hindi na lang tungkol sa lihim, kundi pati na rin sa pagtanggap at pagharap sa mga hamon ng buhay. At habang nakahiga kami na magkadikit, ramdam ko ang kanyang mga salita na bumulong sa akin, "Ikaw na ang aking lihim, at handa akong ipaglaban ang ating pagmamahal." Sa kabila ng dilim at mga pagsubok, naramdaman ko na sa wakas, may tahanan na ako, isang tahanan na hindi gawa sa mga pader, kundi sa kanyang mga bisig at sa init ng aming pagsasama. Ngunit alam kong hindi pa rito nagtatapos ang kwento namin, ito ay panimula pa lamang ng isang masalimuot at makulay na paglalakbay. Ang gabi ay tila isang apoy na naglalagablab sa aming mga puso, at bawat sandali ay nagiging mas matindi kaysa sa huli. Ang mga haplos namin ni Mang Ernesto ay hindi na lamang simpleng pagdampi, ito ay parang isang apoy na sumusunog, pumupunit sa mga hadlang at takot na matagal nang bumabalot sa amin. Ang silk na blouse na dati kong isinusuot ng walang iniisip, ngayon naging isang simbolo ng aming lihim at mapanganib na pagnanasa. Hindi ko maiwasang maramdaman ang bawat tibok ng puso ko na sumasabay sa bawat paghinga niya. Ang bawat halik niya ay parang apoy na naglalagablab sa balat ko, at ang bawat yakap ay parang panata na hindi na kami maghihiwalay. Parang kami ang tanging tao sa mundo, walang ibang makakaalam, walang ibang makakaintindi sa init ng aming pagsasama. Ang mga salita niya sa akin, na ikaw ang aking lihim, ikaw ay nasa ilalim ng aking balat at puso, magpakailanman, ay bumalot sa akin ng kakaibang init at katiyakan. Hindi lang ito isang pangako, ito ay isang sumpa na aming pinili, isang kwento ng dalawang pusong nagtagpo sa gitna ng unos at lihim. Ngunit sa kabila ng lahat, ramdam ko ang bigat ng aming desisyon. Ang aming pagmamahal ay isang apoy na kailangang alagaan ng maingat, dahil isang pagkakamali lang ang maaaring magdulot ng apoy na hindi na namin makokontrol. Sa bawat haplos at halik, dala namin ang pangakong magiging matatag, kahit na ang mundo ay gumuho sa paligid namin. Ang gabi ay tila walang katapusan, ngunit sa puso ko, alam kong ito ay simula pa lamang ng isang kwento na puno ng pagsubok, sakripisyo, at tunay na pag-ibig. At habang nakatagpo ang aming mga mata sa dilim, alam kong kahit anong mangyari, hindi na kami babalik sa dati. Kami na ngayon ang may hawak ng aming tadhana, at handa kaming harapin ang lahat upang mapanatili ang apoy na ito, ang apoy ng aming lihim na pagmamahalan. Ang umaga ay dumating ng may kakaibang katahimikan, na tila ba ang buong mundo ay huminto upang pakinggan ang mga puso naming nagkakasundo sa isang lihim na sumpa. Nang magising ako, nakita ko siyang mahimbing na natutulog sa tabi ko, ang mga kamay niya ay mahigpit na nakayakap sa aking baywang, parang ayaw akong pakawalan.
Ang kanyang mukha ay iba, hindi na ang seryosong lalaki na kilala ko sa araw, kundi isang tao na nagtagumpay sa isang labanan ng damdamin at pangarap. Dahan-dahan akong bumangon, iniisip ang mga nangyari kagabi. Ang silk na blouse na dati ko'y isinusuot bilang isang pang-akit, ngayon ay naging simbolo ng aming lihim na pag-ibig at tapang na magpakatotoo. Habang naglalakad ako patungo sa kusina, naramdaman ko ang pagpasok niya sa likuran ko. Niyakap niya ako, hinalikan ang leeg ko ng may init at katapatan. "Luningning," bumulong siya, "ngayon, ikaw ay aking lihim, ang tanging lihim na handa kong ipaglaban." Napangiti ako, naalala ang lahat ng mga sandaling puno ng takot, pagnanasa, at pag-ibig na dinala namin sa gabing iyon. Ngunit hindi ito ang katapusan, ito ay simula ng isang bagong buhay na kami ang may hawak. Ilang araw ang lumipas, at nagdesisyon siyang sabihin ang lahat sa nanay ko. Wala nang mga lihim, wala nang mga pagtatago. Nilisan namin ang lumang bahay sa Lipa at nagsimula ng panibagong buhay sa isang maliit na bayan sa Batangas kung saan walang nakakakilala sa amin. Sa isang simpleng bahay na may tanawin ng dagat, doon namin itinayo ang aming mundo, isang mundo ng pag-ibig na hindi na kailangang itago. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, may mga tanong na nananatili. Ano ang mga hamon na haharapin namin? Paano kung ang nakaraan ay bumalik upang guluhin ang aming bagong simula? At higit sa lahat, hanggang kailan kaya magtatagal ang apoy na ito habang lumalaban kami sa mundo? Ang kwento namin ay hindi natapos dito. Sa bawat araw, may bagong kabanata na isinulat ng aming mga puso, isang kwento ng pag-ibig, sakripisyo, at tapang na haharapin ang anumang unos. At habang hawak ko ang kanyang kamay, alam kong kahit anong mangyari, sabay kaming lalakad sa landas na aming pinili. At sa dulo ng lahat, ang isang lihim ay nagiging isang alamat, isang alamat na nais kong ibahagi sa inyo sa susunod na yugto ng aming kwento.